Hi guys, it's me again, Shine. So for today's video, today is National Holiday dito sa Hongkong. Kaya samahan niyo ako kung saan tayo pupunta. Umaga na nga ito guys, kaya hinahanap-hanap ko yung aking kasamang o kadate ngayon. Charot! So, sa Kowloon siya, di niya sinabi Kowloon Bay pala. So after that, pumunta na kami ng Central at saka nagpicture, nag-video and all. Sobrang daming mga tao dito and first time ko rin nakapunta sa Central. Sobrang dami nga ng OFW at totoo yung balita na sobrang dami talagang DH dito sa Hongkong. So naglakad-lakad lang kami. Dito sa Hongkong hindi uso yung sakay-sakay kasi uso yung alay lakad dito. So depende sa iyo kung paano ka maglakad kasi mas mabilis silang maglakad dito. So ako nasasanay na rin ako kasi mabilis nga yung lakaran dito, parang may nahahabol lagi na oras yung mga tao dito at time is gold para sa kanila.
Makikita mo dito is ayan, bilisan mo. Yan. Kita mo rito.
So sa kahanap namin kung saan kami pwedeng mamasyal, nakarating kami dito kay Blackman.
Hey! Ayan guys, makikita mo kapag nag-exit ka sa exit K, pupunta sa Central, ayan, si Blackman.
Ayan, ipapakita ko si Blackman sa inyo. So pagdating mo ng Central, pupunta ka ng exit K at doon mo makikita si Blackman na tinatawag o yung sa sculpture na yan.
Blackman.
So sad to say, hindi ko nabasa kung ano nakalagay dyan, but meron din kaming picture dyan ng kasama ko.
Yung kasama natin, shout out.
And sobrang dami palang may mga racket din dito guys. So di ko alam kung bakit kulang yung kanilang mga sahod.
Hindi ko alam.
Siguro dahil may mga anak rin sila at ganito pala mag-flush dito ng CR. Kailangan iswipe mo lang yung hands mo or sensor. And bumili na rin pala kami ng McDo kasi nagtitipid kami. Charot! Ganito talaga ang buhay ng OFW. Kahit saan ka pumunta, kailangan mong magtipid kasi hindi sa lahat ng oras alam mo yung utak ng amo mo. Uso yung termination dito, uso din yung pag-terminate ng contract at lahat kayo may karapatan. So, depende na sa'yo kung paano mo ipunin yung sahod mo at paghandaan kapag i-on the spot terminate ka ng amo mo. Kaya ako, inaano ko na yung sarili ko kasi, <laughs> di ba, baka mamaya ma-terminate ako. Kahit wala namang sinasaway yung amo ko pa sa akin so far, kasi lahat naman ginagawa ko. Dito sa simbahan, malapit lang din to sa exit K. Maglakad-lakad ka lang. Gusto ko magpasalamat ka Lord. Siyempre sa malakas na katawan at healthy mind na binigay niya sa akin. At pagdating ko doon, sobrang nakakagaan lang talaga ng loob kasi merong mga plano na hindi natupad pero baka may tinatakda pa talaga si Lord na para sa'yo. Thank you for watching. Stay safe and God bless.